Yo, mga pare ko, kamusta? Magandang umaga sa inyong lahat. Isang panibagong umaga na naman to at bali ngayon ay ano muna tayo. Kami ang duty ngayon sa pagluluto, eh di bababa muna kami at magluluto, mga pare ko. Kaya ito, samahan niyo ako at medyo special yata itong ating iluluto ngayon. Mag-iihaw kami, mga pare ko. Kaya ito, tara, let's go. Let's go. Tara sa baba. Uy, pa. <laughs> Baba muna ah. Dahil dun tayo sa third floor. Kaya ito, pababa. Ito. Oh, ayun na pala sila, mga pare ko. Yo. Nag-iihaw na. Tingnan natin ang binaba natin nila. Nauna na pala sila. Ito, mga pare ko, masasaksihan na po natin ang ating inilulutong ito. Kung maganda-ganda na po at luto na, oh. Sa dami ba naman na nag-iihaw na yan eh. Malaan ko lang kung tumagal yan, oh. Kita nyo naman, napakaganda pa ng kulay. Huwag lang susunugin. At ito pa po ang isasalang, oh. Madami pa ito. Tigi-tigisa po kami dito, mga pare ko, eh. Oh, at ito nga, busy-busy naman ang lahat. Oh, at tayo ng mga tropa, oh, nag-aabang. Cellphone-cellphone lang muna. Oh, scatter-scatter muna. Ayos na ayos itong mga ganapan dito, mga pare ko, eh. At habang nag-aantay tayo, mga pare ko, na maluto, syempre silip-silip muna tayo dito sa ating view. O, kita nyo naman, mainit ang panahon ngayon, pero kita nyo, ang ganda pa rin talaga ng view dito, oh. Ako'y manghang-mangha pa rin eh. Marami ng mga ano, mga pare ko, na iluluto, oh. Kita nyo naman, oh. Sa lakas kasi nung uling niya, tsaka nung ano niya, apoy niya, eh talagang maganda ang kinalalabasan. Tingnan nyo naman ang itsura ng uling nila, mga pare ko. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng uling, oh. Ang tagal ng apoy nito. Kahit isa lang eh, napakadami ng ano, maiihaw. Ngayon lang ako nakakita nito eh. Kaya ayun, ang ganda ng pagkakaihaw na ginawa. At ngayon naman, mga pare ko, syempre titingnan natin kung meron na tayong sinaing. Oh, nakapagsalang na kanina, tingnan natin kung luto na ngayon siya. Wow, kita nyo, ang ganda naman ng pagkakasalang. Ito, mga pare ko, yung mga mahiwagang sausawan natin, oh. Suka na may pipino, may bawang, oh. The best na the best na yan, solve. Ito naman, mga pare ko, yung ating ano, stocks. Oh, so, yan yung ano, susunod na mga lulutuin natin. Oh, ayan, oh. Ang dami niyan. Halo-halo na yan. May baboy, may manok, may isda. Oh, ayan. Para sa mga susunod na araw.
Ready to eat na, mga pare ko, oy. Tara na. O, kita niya, nag-aano na. Kakalakalambehas na, isa-isa yan eh. Kasi tigi-tigisa nga kami, oh. Kaya kanya-kanyang kuha na ng mga pagkain. Pero ang kagandahan nga nito, eh, aanuhin muna namin to. Hihiwa-hiwain ba? Para magandang isawsaw sa suka, hindi yung buo. Pag hiniwa-hiwa yan, ay di kagandahan, itutusok na lang, ititinidor, sawsaw, o sabay subo. Yan ang kagandahan. Ang mga kasama ko, ito na, nauna na, oh. Talagang gutuman na sila eh. Talagang masarap nga ang ulam eh.
Hello.
Kami susunod na at naghihiwa pa nga. Ito ang kumpare ko, natagpuan ko din sa wakas, oh.
Kuha mo isa.
<laughs> O, diyan na muna kayo, mga pare ko, kakain na muna kami. At gutom na gutom na. Abay hoy, dahan-dahan naman ang subot, baka mamabitalukan. O, sa dami naman ng ulam na yan, tsaka yung kanin eh. Para hindi makakatalo ng pusa, Toto. Dahan-dahan lang ha, at kisigan ang pagkain.
Yo, pare ko, tapos na kami kumain. Ito, aakyat na naman. O, tik. Pagkakakain ni higa. Pagkakakain ni tulog, mga pare ko eh. Kaya ito, the best yung kinain namin yung kanina. Nag-ihaw. Busog na busog. Hindi nakakaramdam ng gutom dito eh. Miha-miha eh pag ako'y kakain na ulit, magluluto. Kaya yun. Maraming salamat sa inyo, mga pare ko eh. Update ko kayo lagi at God bless sa inyo lahat. Pero bago ang lahat, mga pare ko, shoutout muna kay kumpadring Jetro Guno. Ayan, shoutout sa iyo, pare ko, at God bless. Peace.